An, naku po, inapadayo ng hanggang na rin. Oo, imidbit-bit pang dalawang bilog eh. Oh, nalalaglag. <laughs> Nalaglag yata. Ay. Pansin nyo, mga kaibigan, may bitbit na bilog eh, oh. Ayun, oh, padayo yan. Yan, idadayo daw sa taga-Canada. Oh, are pa isa, oh. Oh, dalawang bote ang dala na rin isang are. Oh. <laughs> Dalawang bilog eh. Yan. Nako, ito ang isa sa pinakamasayang nangyayari dito sa amin. Oh. Ay talaga kung kahit maputik ang daan, ay ganare. Oo. <laughs> Si Bibi Bahot, may dalang Vicks. Oo. Kuntas. Yan, oh, napakagandang tanawin, oh. Are ilog. Palisin mo. Ang ganda pala, mahawa pala rito, no? Oh. Andin na ho kami sa aming pupuntahan. Ayan ho. Oh, malapit na ho kami. Andito na po kami, mga kaibigan, sa bahay ng Mama Nestor Cabangon. Siya po ang kinasal at anibersaryo nilang mag-asawa. Ayan ang kanyang farm. Oh, napakaganda. May kubo pa eh, oh. Ayan, oh. Ayan po sila. Gandang hapon po. Okay. Andito na po kami sa bahay ni Mr. Iglipa. Ayan, ang mamay. Okay. Oo, makakarating ng Canada rin ako. Oo, abalang-abala, oh. Punong abala.
Naku po,
Okay. <laughs> Ayan, ang madam. Oh.
Parang di nakapalis yung ating dala saging, ano?
Ay, dinadala ko.
Oh, shout out po sa inyo lahat. Andito na kami. Ayan ang mga kasama namin, oh. Oh.
Yan. Yan, oh, si Commander Bahaut. Oh, ba, puta rin pagkakapogi.
Ang playboy ng Biñan.
Yan, oh, nako. Na, ay, kala mo kadali ka na sa taga Biñan, oh.
Ang chicks ay taga-kape.
Ay, siya ka. Delikado ka ba yung taga-Kapis?
Taga sila doon sa likod doon.
Oh, yan ang ating tagapagsaing. Ang napakagaling. Oh, buslan lang.
Hindi na makita yan, puro ball. Gabi. Kita mo gabi. Putang ina niya. Tuloy,
Yan, no? Galing kami sa pagdayo. Ayan, oh. Ay, alay, banoot. Sige, banoot ang ilaw. Banoot light. Ayan, oh.
Hoy, palilinaw mo ilaw na.
Ay. Ano?
Wala.
Nako. Ay, paling asa yan. Ayan, mga kaibigan, oh. Oh, yan ang aming ilaw dito, sigsig. Yan ang kung tawagin eh. Sigsig na may banoot. Ay, wala yan. Oh. Sino nakaranas sa inyo kaya ng ilaw? Amoy sa damit.
Putang ina, amoy sa damit kaya. Putang ina.
Ayaw pang lumingas. Oh. Ayun, oh, oh.
Tibot, malingas ya, puta.
Yan. Ang bagal.
May nag-aintay sa atin doon.
Maputik man tahan. Yo, lakasan mo.
<laughs>
Oh, yeah.
Hindi na kaya.
<laughs> Oh, ayan. Ang lakas, oh.
Oo, oo. Oh, banoot, banoot.
Oh, ano yan?
Putang ina niya. Okay. Diretso. Putang.
Ay, malingas!
Laki ng ilaw.
Ano?
Malakas, malaki pa sa ilaw sa, ano.
Malingas! Ay, talaga naman. Oh, maganda pa ng isa. At hindi kayang ano yan. Yan, igiyak mo yan.
Igiyak ko yan.
At malayo-layo pa nga tayo, ano, malayo-layo pang hayon. Ang dilim.
Hindi, kailangan natin pa yung mga babae.
Ay, wala eh.
Parang kasulot tayo ng video kayo.
Maputik-putik.
Ha? Gasulot kita, wari ko video kayo. Pare, gasulot kita ng video.